Yo, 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 good day, good day, mga bay. So for this video, mga bay, magluto ta og adobong pusit, mga bay. So inani kalami ang atong lutuon, mga bay, no. So kay gigusla man taron, mag-grave ta og adobong pusit, mga bay, nga halang-halang. So naa tay giandam nga ahos, bombay, luya, sili, mga bay. Naa pod tay giandam nga Magic Sarap og Knorr pork cubes, mga bay. So naa diri atong pusit. Yan, presko kay na, mga bay. So naa pod diri atong bahaw, mga bay, no. So naa diri, mga bay. So magpainit og mantika, mga bay. So diara gibubo na. Nya atong hikapon kung init na ba. Ayan. So ilunod nato ang atong ahos, bombay. Yan oh. So ato lang paabot-abuton, mga bay. Isunod dayon nato ang ato ang sili, luya, mga bay. So lami na kay, humot na kay, mga bay. Nya isunod dayon nato og ukay-ukay gamay. Isunod nato ang pusit dara. Pusit, nukos ug unsa pa. Yan oh. So lami kini tuod, mga bay. Daghan mga bay, 1 ka kilo gipalit nako, mga bay. Atong ukayon gamay. Yan. So takuban na to. Pak. Di ara, mga bay. Nang nimaho ng humot, mga bay. Perte ng nindot kolor, lami na kaayo. So atong tilawan gamay.
Puwerteng lami ah. Kaon na ta. Mukbang, bay. Kaon, bay. Ano ba yan? Ano ba yan? Padaan na rin.